Daw siya ng kamag-anak discount na 10% lamang.
Oh. Sayang ano.
<laughs>
Kailan kaya yung susunod na ano, Sen? Kanya lang, 'di ba may mga kaso na nabanggit dati ni Senator Ping Lacson dahil nasa korte na yung usapin sa flood control, maaring hindi na mag-hearing ang Blue Ribbon kaugnay ng flood control?
Yan ang <clears throat> call na po yan ng chairman na nasa kanya.
Mhm.
Pero noon pa naman namin sinasabi, mas maganda hayaan na lang sa ICI at sa DOJ ang ombudsman yan dahil napaka-awkward din kasi na iniimbestigahan mo yung sarili mo, no?
Mhm. Oo. Oo.
Ang nakakalungkot lang dito, Dexter, ang dami pang nadamay na hindi naman, sabi ko nga eh, hindi naman sa dinidepensa kayo makasama ko sa amin, wala kayong maririnig na naglalako ng mga proyekto, no?
Mm. Oo.
Pero sa tingin ko naman, haharapin naman po nila yan, no? Yung <clears throat> mga issues at kaso sa kanila.
Oo.
Pero ang sa akin, wag tayo mawala sa tunay na focus.
Mhm. Correct.
Yung mga tunay na gumawa ng modus na ito, at wala naman pong iba yan kundi sila Zaldy Co, yung kanyang mga alipores na ginawang binenta talaga, ginawang negosyo yung pondo, yung proyekto diyan po sa House at kasabwat sa DPWH naman sila Usec Bernardo ang kanila pong mga kasabwat.
Mm. Oo. Mm.
Ano to eh, collusion to eh.
Oo. Correct.
Merong proponent, merong DPWH, merong COA. So marami talaga ano, this is ano, a rude awakening ika nga sa grabing pangungurakot, no, na talagang nakakalula na.
Mhm. Mhm. Correct.
Eh kahit ako mismo eh, ako'y isang legislator pero ako'y nalulula, no, sa aking nakikita.
Mhm. Correct. Pero